Hello guys, magandang gabi. Magandang gabi dito sa Canada. Fishing tayo. Kita ko kasi yung mga kasama nating taga Baguio nung nakaraan. Nag-fishing sila ng gabi. Dami lang nakuha. Kaya ngayon ito try ko lang din. Pero mag-isa lang din ako. Uh, sana may makuha din ako. Ano, samahan nyo ko guys. Yung guys, six thirty na pero pero wala pang nagpaparamdam na isda. Uh, sana may makuha ako hanggang uh, alas siyete. Okay, nga seven thirty, uwi na rin ako seven thirty pag hindi tayo pinalad. Yan guys, nakakuha tayo isang malaki. Buhay na buhay. Yung guys, bali eight twenty na ng gabi. So isa lang yung nakuha natin, pero okay lang, jumbo naman. Sulit naman. Uh, thank you guys, thank you for watching.